Po, ito po. May monkey po dito.
Manila Zoo.
Opo. Imbis na po na saging. Lapit. Ano po? Imbes po na saging
Lapit lang.
Lapit.
kinakain niya. Ano po?
Nagsasalita pa po ng lapit.
Ano po kinakain niya? Ano?
Ay, namamato!
Gago.
Maputi.
Ang sarap mo naman sarap.
<laughs>
Ah, sarap ang masarap!
Pahingi ako!
Babaliwan ko kayo!
Pahingi! Pahingi ako!
Putang ina! Sisipain kita dyan! Tignan ko. Gago na yung paa ko nakaano lang, oh.
Pahingi ako!
Sige, kahit na mulubi. Ang sakit na! Maghanap pa kayo!
Nakakaw talaga dito. Ubus yan.
Po.
Gatiya para mukha siyang gorilla. <laughs> Nahihina ako. <laughs>
Ang laki!
Alright. Wait.
Walang galaw kasi ang hangin. <laughs>
Ayoko nito. Ang ikli.
Di kaya.
Halata short mo.
Bababa na ako.
Tignan po natin yung panong.
Dali ko na.
<laughs>
Monkey!
Wala! Gag! Yung pa! Kaya patalo!
Hayaan mo siya, wag, wag!
<laughs>
Salo daw, ang bigat niya.
Ang sakit niya sa...
Aray, masakit niya.
<laughs>
Mo?
Sinipa mo kasi ako eh.
Yung kortina, nasira.
Gago, sakit na pa ako.
Didekasmatay sa kurtina.
Seryoso.
Naputi. Halata. Ay, talaga.
Ala, namula yung paa mo.
Patay na po siya. At inupo, inupuan niya po yung bulok na bayabas.
Ano, ikaw na bilis.
Kinain niya pala. Ayun o, sa taas.
Ikaw na dito.
Nalaso sa bulok.
Bilis.
Yung bulok na bayabas.
Ang sakit. Bigla akong nangati. Diba dito pa yung agad? Di, ang sakit.
Kasalanan namin.
Ay, game na. Di na pupunta yung si Tina.
Dapat kasi may tsinelas. Si, tingnan mo yung bayabas sa likod mo.
Uy, may bayabas sa likod mo, be!
Okay ka lang?
Wala, sobrang sakit niya sa paa.
Masakit?
Ang sakit nga pag ano.
Ang sakit.
Masarap.
Masarap?
Masarap.
Yung garilya rin pala nasasaktan.
Aakyat pa? Aakyat pa? Aakyat pa?
Bayabas pa more.
Wala. Gasgas nga.
Gas-gas abel gas.
Bilis. Tingnan mo, ipala, ipalaki mo yung cellphone.
Yung baboy nalaglag.
Gagi eh.
Ah, nagasgas.
Ah, nagasgas si Abelgas.
Sakit yan.
May alcohol ako, baka gusto niyo linis may bulak eh.
Hoy, wala. Joke lang. Di masakit.
Di masakit.
Matakot sa alcohol, laki-laki na.
Takot sa alcohol.
Saan nalaglag?
Sakit.
Ba't naman kasi naakit pa?
Oh, concern sa'yo.
Oh, oh.
Oh! Ayun, lumabas!
Ah! Oh, nahilo na, nahilo.
Nahilo pa.
Yan, tanga.
Ayoko na, tara na!
May alcohol dun, oh. May alcohol ako.
Sakit? Ibalik na natin ito kalag. Yan, dami pinapano.
May aircon pala dyan.
May kalabate.
Sino nakatira dyan, te?
Tagak yan, tagak
Tangi.
Ah, tagak pa.
yan. Yan yung na ano sa kalabaw, di ba?
Oo.
Ano tagak?
Be, sino yung na, sino na ano dyan?
Yung mahabang lieg. Yung may-ari.
Asan?
Gagawin si R J.
Wala na?
San, san tindahan nyo dito?
Wala na? Ha?
May alcohol ako dyan. Hindi ka bulak.
Huling-huli eh.
Sarap. Madaya. Na, naangat talaga yung damit ko. Masyado kasi ako mapayat eh.
May, hindi ka pa kasama dito. Dumito ka. Picture tayo.
Bilis, picture tayo lahat. Bilis.